Buenos dias, señoritas y señoritos. Let us not forget that the true heroes of this uh, uh, controversial six hundred fifty million confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education are the Makabayan Bloc Congressmen and Congresswomen. Sila po ang tuloy-tuluyan and consistently lumalaban dito. Kasama na dyan sa Senado si Senator Risa Hontiveros, si Senator Koko Pimentel, at later on si Senate President Miguel Zubiri. Sila po talaga ang real na hero. Kung maalala nyo, lahat ng ginawa sa kanya, sa kanila ng mga bata ni Marcos, sa ng mga bata ni uh, na, na ngayon nag, nagpapahero na, na si House Speaker Martin Romualdez. Huwag ka, alam namin, pinapalo namin lahat na ginawa nyo dito sa mga Makabayan Bloc led by uh, Minority, uh, Deputy Minority uh, Leader uh, France Castro. Uh, ininsulto nyo la sa speech, uh, pinigil nyo mag, uh, magtanong kay Sara, pinigilan nyo magtanong kay Sara, hindi lang sa sa budget deliberations ngayon, kundi pati sa budget deliber- deliberations uh, last uh, year twenty twenty-two. Pagkatapos uh, te-, pinatay nyo pa yung mic para hindi na mag-, magsalita yung si Congressman Manuel sa plenary hall in, in questioning and opposing the five hundred million pork barrel fund. So when, when the Arroyos or when the Dutertes and the Arroyos were still very strong, nung okay pa kay sila sa Uniteam, walang umuoppose sa kanila kundi ito lang, mga ilan senator, pati ito Makabayan Bloc. The rest, lalo na yung si Congressman Sandro Marcos, sila pa ang taga-sponsor ng, uh, ng, uh, or taga, uh, sila pa nag-initiate ng move para, para tapusin na yung question hour sa, sa either sa Appropriation Committee or kaya sa, sa, uh, session hall, yung, uh, yung open session ng, uh, ng, uh, Congress para i-approve in, in fifteen to thirty minutes yung budget ng DepEd at saka ng, uh, Office of the Vice President. And yet ngayon, nung nakita ng uh, Senado or uh, nakita ng uh, Kongreso nila Martin Romualdez na tatanggalin na ng Senado ang uh, ang uh, uh, confidential funds at nagkasira-sira na sila dahil sa politika dyan sa Kongreso at sa Malacanang at uh, tulo, uh, binabanata na sila ni former President Rodrigo Roa Duterte sa iba't ibang issue sa at nakita nila yung public opinion ay uh, napaka uh, napaka emotionally tense uh, in opposition to the uh, uh, confidential funds ni Sara Duterte, saka pa nag-turn around ang, ang Kongreso. Saka pa nag-turn around yung three hundred congressmen under uh, under uh, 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 Speaker Romualdez, and saka pa nila sinabi na tatanggalin, tatanggalin na nila yung confidential funds. Pero before, they were against us and they were supportive of Sara nung okay pa sila from twenty twenty-two. So, uh, wag nyo kami lokohin, nagpapa-hero kayo, play hero kayo. Kasama na si Sara nung, nung uh, winidraw niya yung, uh, yung request niya for confidential funds. Ang tunay na hero po, at hindi namin nakakalimutan yan, at uh, ay ito, sila France Castro. We have seen how they have gone through a lot. So buti naman, ngayon kahit final, kahit na-threaten na ito si, si uh, France Castro, kahit ni former President uh, Duterte, kahit uh, dinala na nila yung issue ng one hundred twenty-five million uh, confidential funds in twenty twenty-two to the Supreme Court, hindi pa niya tinatantanan itong si Sara, and she's still pursuing this issue. Sabi pa ni, uh, ni France Castro in her recent statement, sabi niya, this week, she will continue her, uh, her uh, calls for and challenge to Sara to explain paano niya ginastusan yung one hundred twenty-five million confidential funds she spent in eleven days or eleven million per day. Sabi pa ni, uh, ni France Castro, hindi pa rin magiging uh, uh, sakka para igiit pa rin ang ipaliwanag ang Office of the Vice President itong one hundred twenty-five million na ginamit niya, ni-request niya. So kahit uh, kahit uh, ginive up na niya yung six hundred fifty million, hindi pa rin end of story yung, uh, yung uh, paghahabol sa kanya ng Makabayan Bloc to tell the people, to tell us the taxpayers, paano niya, saan niya nilagay yung eleven million per day na ginastusan niya in uh, December twenty twenty-two. Sabi pa ni uh, France Castro, kailangan niya pa rin ipaliwanag saan ito ginamit at kung hindi niya ito maipaliwanag at hindi niya ito nagamit ayon sa provision noong joint circular ng iba't ibang ahensya, ay dapat na ibalik niya. So ganito rin ang uh, ang hinihingi ng uh, grupo ng uh, ng Liberal Party na nag-file ng uh, ng uh, petition dyan sa Supreme Court to declare uh, unconstitutional itong uh, confidential funds and to to uh, order Sara to return the one hundred twenty-five million. So sabi nga ni De Castro, naniniwala siya, uh, ginive up lang ito ni Sara dahil naging very unpopular na itong issue. Sabi ni De Castro, napilitan na sigurong magdesisyon ng ganito ang Vice President dahil talagang naging ma- mabaho itong confidential fund at talagang inawayan, inayawan ng taong bayan, sabi niya. Dagdag pa niya, isa pa rin nagtulog, nagtu-, nagtulak, nagtulak siguro sa naging desisyon ni V P na ayawan na itong confidential fund dahil nagiging unpopular na yung kanyang stand. At nakita naman niya maging ang kanyang mga kaalyado dito sa Kongreso ay pumanig doon sa desisyon na i-abolish na sa ahensya niya at ibang ahensya itong confidential fund. So yun, uh, maganda po itong uh, call ni uh, and challenge ni ni Congresswoman uh, or uh, Deputy Minority Leader France Castro, and uh, please share this vlog and let, we should continue to make noise sa social media. Uh, ilagay sa mga caption nyo na let's uh, add to the voice, let's, let's amplify and echo the voice of uh, uh, Deputy Minority Leader uh, France Castro for us to press Sara Duterte and her family to finally explain to us paano, saan nyo ginasta yung eleven million per day galing sa uh, eleven days, eleven million per day galing sa one hundred twenty-five Million confidential funds. Napunta ba ito sa mga inaanak nyo? Napunta ba ito kung saan? Sabihin nyo sa amin, nag-, nagbigay ba kayo ng ayuda? Sino ang binigyan nyo ng ayuda? Saan lugar? A- ano, anong, saan ang lista ng mga identities nila? Bumili ba kayo ng mga pagkain? Saan lugar? Kailan? So all of this, Sara will have to still answer. Hindi po natapos yung, yung uh, pag-give up niya. Hindi po natapos lahat. The issue did not end with her uh, giving up of, of her or uh, uh, foregoing her request for uh, six hundred fifty million confidential funds. She still owes the people an explanation on where she spent the one hundred twenty-five million. So thank you very much for watching, and thank you very much for sharing. And uh, please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.